Mabait naman po kasi yung asawa ko, nasilaw lang po siya sa pera dun sa matanda.
Dahil asawa mo ako, dahil pinahiya mo pa ako sa tao.
O ano ang tinatanong ko sa'yo, bakit ka napahiya sa tao?
Yun ba yung gusto mo? Ay, di ba pinagsasabi mo sa akin?
Dahil magkabarangay kayo, dahil sabi nyo nga magkalapit ang bahay, kailangan pa rin ho natin ng CFA.
Opo.
Tapos from there, pwede na ho natin mag-proceed to file sa Office of the City Prosecutor or the Provincial Prosecutor sa Cavite.
Magandang hapon po sa inyo, Kapitana Felicita Imbis.
Magandang hapon po naman.
Pagdesisyonan niyo po na bigyan na sila ng CFA, bakit po?
Kasi po, pinagharap ko sila. Ay ayaw naman ho nilang magkasundo parehas. Pag tinatanong ko, talaga bang hindi man lang kayo magkwento sa mga anak nyo para kayo eh magkaigi? Aba, sabi ay hindi na raw sila magkakakuan eh. Wala man po kami magawa pagkagayon ng sinabi. Total, kami naman po ay nanggigitna din lang. Di sabi ko, kung ganun pala, ay di bibigyan na namin kayo ng CFA. Sa kasunduan, sabi po, eh, wala na silang pakialaman. Yung sa mga anak, tungkol sa mga anak, bigyan na lang daw ng sustento. Nagbigay naman ng sustento tong isa.
Verify niyo po ba na magkasama sa iisang bahay itong mister niya at yung kabit?
Medyo malayo-layo po ho yun sa amin dito sa barangay at saka sa aming bahay. Hindi ko naman ho nakikitang talagang magkapisa. Hindi ko naman ho talaga nakikitang ganun. Sabi naman ng iba, siyempre sabi-sabi lang naman. Yun daw yung nagpapatuka lang daw ng manok. Tapos sa hapon, umuwi. Hindi ho natin alam ang buong pangyayari eh, kasi nga eh, malayo kami. Ito naman eh, malayo din doon sa kanila. Pero may pinupuntahan siyang kaibigan doon. Ewan ko kung ano ang nakikita niya.
Alam niyo na po yun, magpa-file po ako ng kaso.
Anong kaso naman?
Hindi niyo po alam kung anong pwedeng ikaso sa inyo tungkol sa pangangabit?
Ito baga ho'y, sa totoo lang ito ho'y tapos na.
Paano niyo ho nasabing tapos na?
Kami ho'y may pirmahan ho dito sa barangay na wala kami pakialaman. Ang tinatanong ko lang ho, ano ba ang purpose niya? Bakit ho siya nandito? Ano nga ikakaso niya ho sa akin?
Yung sa pangangialam na yun, sir, naka-indicate ba doon na pwede kayong pumasok sa isang relasyon?
Conforme yun.
Naka-indicate po ba?
Ay, hindi. Siyempre hindi.
Kasi sir, kung tatanungin niyo ho ang korte regarding doon sa pagkakaroon ng relasyon, ang pirmahan ho sa barangay ay hindi po sapat. Dapat po kayo ay annulled.
Wala naman tayong iyanong pera dyan pare ano tayo din. Annulment?
Oo.
Sinasabi. Eh, wala naman ako.
Ayun ho ang pinaka-proper way.
Wala naman akong perang annulment ho eh. Dahil mahirap lang ho kami.
Bakit po kayo pumasok sa isang relasyon?
Isa nga ho, tanungin niyo nga muna ho. Hindi ho ako.
Eh, ikaw sir ang pumasok sa relasyon, bakit siya ang tatanungin?
Ang sabi niya, ikaw nga pala, pasensya ka na, sorry ha. Lalo-lalo sa mga anak natin. Kasi, eh, nakagawa ako, may kasalanan. Siyempre, may kasalanan ako.
Oh. Anong sabi niya sa Tulfo? Sa Tulfo, 20 taon masaya. Oh, di ba? Oh, ang sabi niya, tama naman eh. 20 taon eh. Masaya eh, di ba?
Oh.
Oh, yun naman, tama naman yun eh. Kaya lang, 20 taon niya hinawakan ng bayag ko. Nawala na nga ako ng nanay dyan, tsaka kapatid ko. Kasusunod ko sa kanya. Yun lang ho yun. Ang napakinabangan ko dito sa kanila, dito ko lahat sila sinusunod.
Paano po ba yung paghihigpit na ginagawa sa inyo ni ma'am?
May pitsakan yan. Kahit saan ako yan, tinatawagan lagi kung saan ako ano.
Tapos po?
Lalayo lang ako. Tatawagan ako, tatawagan. Akala mo na may ginagawa laging masama.
Minu-minuto po ba, sir, tumatawag siya sa inyo?
Nagtataka nga ako, nasa trabaho, tumatawag pa nga ako eh. Oh, yun o, yun.
Okay.
Hinihigpitan ako masyado niyan. Oh, yun o.
Yung bago niyo po ba ngayon, sir, maluwag?
Medyo okay lang. Actually, hindi naman talaga kami nagsasama niyan eh. Ganun naman yan eh.
Pero inaamin niyo po na
Oo, namin ko may relasyon kami. Pero hindi kami nagsasama niyan. Kasi may inuuwian ako eh. May bahay ako sa amin, sa mga kapatid ko.
ano po, sir, yung nakita niyo doon sa bago niyo na wala po ito si ma'am?
Halos eh, wala naman. Halos eh. Medyo mahigpit lang talaga siya. Yun lang naman ang ano nun. Yun lang naman.
Hindi ko nga din alam kung paano niya nasabing mahigpit ako eh. 20, isipin mo na lang ha, 27 years ako nagtatrabaho.
Mm.
12 hours ako sa company.
Oo, oo.
Paano ko siya tatawagan, kakausapin, minuminuto?
Oo, isipin nyo.
Ngayon ko lang ginawa yon nung nararamdaman kong meron na siyang ginagawang hindi tama. Pero nung past years namin, dekada, 10 taon, 15 taon, 20 years, hindi ko yung ginagawa sa kanya. Nung nag-21 years kami na nakilala niya yung kabit niya, doon lang ako naging ganun sa kanya kasi nararamdaman ko na yun eh. Di ba? Ikaw, asawa ka, magbabago siyang biglang-bigla sa'yo. Anong gagawin mo? Di ba? Anong gusto niyang gawin ko? Magbuhay, binata siya. Dala-dala niya yung tricycle kahit saan. Kasama niya yung matandang yon. Na alam ko na masisira na yung pamilya ko. Anong gusto niyang gawin ko? Hindi ko siya tawagan? Ano sabi niya sa mga anak ko? Huwag mo akong tawagan, huwag niyo akong anuin. Uuwi ako kung kailan ko gusto. Kinausap siya ng mga anak ko. Anong ginawa niya? Ang sabi niya sa anak ko, hindi masisira ang pamilya natin. Hindi ko kayo iiwanan. Pero anong ginawa niya? Itanong mo sa sarili niya kung paano ko siya hinigpitan. 27 years, binuo ko yung pamilya na yon. Na ang buhay ko ay ginugol ko sa kanila, sa kanya at sa mga anak ko.
Wala akong naging kasalanan sa kanya para gawin niya to sa akin eh. Pero sa isang iglap, 2 buwan, servisan niya yung matanda.
Dapat doon yung hinarap.
Gawin niya sa amin yun ng mga anak ko. Ano namang gusto mong gawin namin? Mga anak ko sumusunod sa'yo.
Mahal ko yung mga anak ko. Mahal ko yan. Kahit paano.
Mahal mo, nagawa mo. Pag nagmamahal, hindi sinasaktan.
Anong sinasaktan?
Kasi nakakita ka ng pera.
Oh.
O, anong sabi ng kabit mo sa anak mo? Hindi na kayo babalikan ng papa mo kasi wala na kayong pera, wala ka, hindi niya na kayo mahal. O, ano, ganuhin din ang anak ko. Anong magiging saloobin ng anak ko? Kapal ng mukha ng kabit mo eh, no?
Sinungaling yan, ma'am. Sinungaling mo yan.
O, tingnan mo, kung pasinungaling.
Kasi, kung pera lang ang hinabol ko sa kanya, mga anak ko magtatamasa yan.
O.
Peperahan ko siya, hindi tatamasa yung mga anak ko.
Ano ho ba ang trabaho niyo ngayon, sir?
Wala.
Paano po kayo kumakain?
Ay di, bibiyahe ng ano lang, sa pamangkin ko, sa tricycle.
Nagta-tricycle ka ho.
Ay di sa pamangkin ko, yun lang ho. Yung service, binibigay ko lagi sa mga anak ko. Binibigyan ko naman sila.
Lahat.
Magkano ho ang binibigay niyo sa anak niyo?
Eh, yung kumikita mo, isang 2,000, 3,000. Isang kinsen, bisan isang buwan. Eh, wala naman akong kita.
Isang beses na lang po ginawa yung 3,000.
Eh, wala naman akong kinikita eh.
500 po.
Noong March yun.
Ano po?
Noong March, nagbigay siya ng 3,000. Noong February, 2,000.
Nang babae po siya. Sa isang madaling salita, ma'am, ng babae para sa
Yun, hindi ko alam.
Tingnan, hindi siya nausap oh.
bisyo, ma'am. Bisyo.
Ano po ba ang bisyo ni sir?
Mahilig po siya magsabong. Doon niya po nakilala yung matanda sa Tongitan, sa Kwaho, ma'am. Doon niya po yun nakilala.
So meaning sir, kayo po ng bago mong karelasyon ngayon ay nagkakilala doon po sa sugalan.
Actually, parang doon na nga. Sa sugalan kami nagkakilala lang niyan. Pero tropa lang kami niyan.
Ano po ba siya sa sugalan, sir?
Kwaho lang, ha, pag matanda.
Ano pong kwaho?
Oh, baraha. Sa totoo lang, wala naman talaga kaming relasyon. Tropa-tropa lang kami. Siya lang ang bukod tangi na nagbibigay ng, nung parang ano sa amin dalawa, mga tao, chismis. Alam mo naman naman mga chismis. Lahat na sila. Pag sinabi sa'yong, oh, yun eh, ano, magkasama, o mag-boyfriend na. O yun eh, ika ay nagsasama na, mag-asawa na. Parang gano'n ang, alam mo naman ang mga chismis dito sa atin dito. Hindi na nawala.
Pero dahil po ba sa chismis na yun, sir, eh tinuluyan nyo na yung relasyon nyo ni ma'am?
Ay parang gano'n na nga, chinichismis nila eh. Tinutohanin ko na. Inaamin ko naman, hindi man ako nag-ano eh. Hindi ko naman pwede ipagyabang pa yun eh.
Gaano na po katagal yung relasyon nyo?
Kung tutusin, mag-iisang taon na.
Hindi aminado.
Gaano na po kayo katagal hiwalay ni ma'am?
Isang taon na rin.
Isang taon na rin.
Oh, di ba, ma'am?
So ano po yung nauna, sir? Relasyon nyo o yung nakipaghiwalay ka kay ma'am?
Ay, hiwalay.
Relasyon nila. Relasyon nila.
Hiwalay yun. Diba sabi niya, ipakukulong niya ako. Okay lang niya, ipakulong niya ako kaysa naman makasama ulit sa kanya.
Ayaw niyo na po makasama sa kanya.
Ayoko na. Abay, ma'am. Sus ko, ako po yung hiyang-hiya na. Hiyang-hiya na ako. Nakakahiya na ako hanggang ako sa amin, nakakahiya na.
Ma'am, ayaw na daw sa inyo makisama.
Oh, ay, ayoko na rin naman eh.
Siya naman ang ayaw na rin niya talaga sa akin. Inamin niya na sa Tulfo yan.
Napakalaki ng alwan nung nawala siya sa buhay ko.
Kalinaw-linaw. Oh, ang tinagtataka ko lang, ma'am, ano pa yung ginagawa natin dito kung bakit siya nagrereklamo?
Napakalaki ng alwan. Tingnan mo. Paulit-ulit.
Sa mga anak ko na lang ako ayos dahil mahal ko yung mga anak ko. Yun ang totoo.
So, willing ka na magpakulong.
Ay, oo. Kasi mahal ko yung mga anak ko. Anak ko na lang ang titingnan ko.
So, mas pipiliin mo, sir, yung rehas na malamig kaysa sa misis mo.
Okay lang yung ma'am. Tatanggapin ko. Kaysa naman makisama, ikulong niyo muna naman ako dyan. Kaysa naman, oh, ganyan na naman. Ikulong na nga lang ako kaysa makisama, ikukulong na naman ako niyan. Yun lang ang ganyan sa akin.
Meron ka po bang last na mensahe kay misis?
Ay, ang mensahe ko lang dyan eh, ay sila naman yung mga anak ko, mahal ko naman yung mga anak ko yan. Sana, eh, tayo maging kaibigan na lang. Tapusin na natin to. Magulo na eh. Halos isang taon na. Nakakahiya na nga sa mga staff dito, sa mga kay Kapitana lalo. Lagi na lang kami ang laman ng barangay.
Anong lagi?
Lagi na lang kami ang laman.
Friends, ang ina-offer sa'yo ni sir.
No.
Anong i-offer mo sa kanya?
Oo.
No. Kulong.
Oo. Yan ang sinasabi ko nga sa inyo, ma'am. Eh. Kaysa makisama ako sa kanya.
Isasama ko yung kabit niya sa kulong, sa pagdemanda.
Oo. Oo.
Take note niyo siya.
Isasama daw yung bago mo ngayon, sir. Kaya niyo po ba yon?
Kung kaya niya ba, eh, bahala siya. Yun lang naman ang ano niya sa akin yun eh.
So kahit mahal niyo po yung kabit niyo, sir, willing kayo na makasama siya dito sa ginawa niyong problema.
Eh, wala na. Nandito na tayo eh.
Demanda, dalawang yan. Isama mo si kabit sa pagpa-file ng kaso.
Mahal ko yung mga anak ko. Kaya hindi ako pwedeng umalis dito.
Hindi mo mahal ang mga anak mo. Huwag mo sabihing mahal mo ang mga anak mo. Walang tatay na sinasaktan ng anak.
Inaano lang niya sa kanya.
Kung ganyan din lang ang ginawa mo, huwag mong sasabing mahal mo mga anak mo.
Paano pananakit ang ginawa ko sa anak ko?
Aba, hindi mo man sinaktan, physically, emotionally, anong ginawa mo sa mga anak ko? Tulad ng huling sinabi mo dito sa barangay.
Oo.
Sino lang pinadalhan mo ng pera? Yung anak mong bunso? Ano yung naging trauma ng panganay ko? Ha? Mama, ano? Hindi na ako anak ng papa ko? At sinabi lang ang anak si Maxine? Eh, ewan ko pa sa'yo. Napaka ano mo. Napakasama man sabihin talaga, bobo ka. Mga anak mo, araw-araw nagsasalimbayan dyan.
Nila yung anak ko.
Ano sinasabi ng mga anak ko? Nakikita, hinahatid mo yung anak ng kabit mo? Tapos yung mga anak ko, nakikita mo dyan sa kalsada, hindi mo man lang pasakayin. Tapos sabi mo, mahal mo mga anak mo.
Papa, paano ko na ay?
Ikaw, maliit lang ang Muzon. Kaya nga sabi ko sa inyo, umalis kayo sa Muzon, di ba?
Malabo yung sinasabi mo.
Malabo.
Sariling property niya yun.
Ikaw ang pinapalayas ko, hindi yung kabit mo.
Hindi ako aalis kasi nandito yung anak ko.
Oh. Anak mo, nakatira sa kabit mo, kaya ayaw mo umalis ng Muzon. Pinagtatawanan na nila ako, binubuli pa nila ako, ma'am. Nadapa na nga ako, gusto pa durugin pa ako.
Sarili kong baryo, ma'am, ginaganyan nila ako.
Hindi yan totoo, ma'am. Hindi yan totoo. Yun ay mga chismis na magsasalita ho yung ganyan.
Nararamdaman ko yun, hindi chismis yun.
Kahit ako, hindi ako magsasalita ng ganyan.
I-issuehan namin sila ng CFA, hindi naman sila magkasundo kahit anong gawa kong pakiusap. Pakiusap din dito sa isa. Wala naman ho kami magawa. Ay di bigyan na lang ho namin ng CFA.
Po makadiretso na kami sa pagpa-file po ng kaso dito kay sir at sa kabit niya.
Ay sige po.
Maraming salamat po. Ano yung pwedeng ikaso kay Sir Ernie?
Regarding po sa interview ko kay Ma'am Lisa, so maaari po natin sampahan si Sir Ernie ng violation ng RA 9262, gawa po ng kanyang pagkakaroon ng emotional abuse kay Sir dahil sa ginagawa ni Sir sa kanya na paglapit pa po at pagtira pa po ng kanyang kabit na malapit po doon po sa bahay nila. So, maaari po natin yun maisampa at pag-aaralan din po natin na sampahan si Sir ng concubinage para ihahanda lang po natin yung mga evidence para po makapagsampa po rin tayo ng concubinage para kasama po yung kabit ni Sir, masampahan po rin natin sila ng kaso. Okay, ang penalty ng RA 9262 is magre-range siya from 1 month to 20 years o maaari ring makapag penalty ng 100,000 to 300,000. Ano po? So sa concubinage naman, ang penalty niya is 6 months to 4 years. Pero dun po yun sa inyong asawa. Kasi usually ang penalty naman ng kabit sa concubinage ay desterro. Tinatawag na hindi na pwedeng lumapit o pumunta sa lugar nyo. Magkakaroon ng hindi na pwedeng mag-permit or mare-restrain na siya dun sa lugar nyo yung kabit ng inyong asawa. Opo.
So ngayon, ma'am, ipa-file na po natin itong kaso po doon sa prosecutor's office.
Yes po, opo. Ipa-file na po natin tong kaso po ni ma'am against sa kanyang asawa.
Maraming salamat po, Police Corporal Pacon.
Okay. Salamat din po, ma'am.
Nakapag-file na po ako ng kasong concubinage at VAWC sa 9262. Maraming salamat po, Idol, at natulungan niyo po ako sa programa niyo. God bless po and more power.